Good morning, mga kamamshi. Nakikita nyo yung heart na sa likod ko, mga kamamshi. Yan ang sign of love. Marami kasing mag-asawa ngayon, mga kamamshi, na hindi na sila masaya sa kanilang partner o sa kanilang mga asawa, mga kamamshi. Nagsasama na lang sila dahil sa kanilang mga anak. Pero isipin nyo naman ang inyong mga anak. Kung mahal nyo talaga yung mga anak nyo, huwag kayong aalis sa inyong bahay. Huwag kayong lalayas. As long as hindi naman kayo sinaktan, hindi naman kayo ginawang punching bag ng inyong mga mister, ng inyong mga asawa, kahit hindi na kayo masaya sa inyong mga mister, mananatili pa rin kayo sa tabi ng asawa nyo, sa tabi ng mga anak nyo, at huwag kayong aalis sa sarili nyong pamamahay. Kasi pag aalis kayo, lalayas kayo, kayo din ang masasaktan sa bandang huli. Kaya mananatili pa rin kayo. Kasi nagsumpaan nga kayo nung kinasal kayo, di ba? Till death do us part. Kaya habang buhay kayong magsasama, huwag kayong aalis, huwag kayong makasarili. Isipin nyo naman yung kalagayan ng inyong mga anak. Kasi pag aalis kayo, lalayas kayo, maghihiwalay kayong magpartner, ang inyong mga anak ang masasaktan sa bandang huli. Kasi mahirap maging broken family, mga kamamshi. Yan. Mananatili pa rin kayo sa puder ng inyong mister at sa mga anak nyo. Kahit na minsan hindi na kayo masaya, as long as hindi naman kayo sinaktan, dyan pa rin kayo mananatili, mga kamamshi. Huwag kayong aalis kahit na parang minsan iniisip nyo talaga na hindi na kayo masaya. Pero isipin nyo naman yung mga anak nyo. Kawawa naman kasi sila pag kayo'y maghihiwalay na mag-asawa. Nagsumpaan nga kayo na huwag kayong maghihiwalay till death do us part. Kaya paninindigan nyo yan. Isipin nyo na lang yung mga anak nyo na makatapos at may mag-aalaga sa inyo kung kayo ay maging senior citizen na. Hindi nila kayo papabayaan kung mananatili pa rin kayo sa poder ng mga anak nyo. Yan lang, mga kamamshi, para hindi kayo magiging broken family sa bandang huli. Isipin nyo talaga yung mga anak nyo. Kung mahal nyo yung mga anak nyo, mananatili pa rin kayo sa tabi nila at sa mister ninyo. Huwag kayong lalayas, huwag kayong aalis para buo pa rin ang pamilya nyo. Hindi naman kayo sinaktan. Yan, dyan pa rin kayo, kaya mananatili yung love sa isa't isa. Para na lang sa mga anak. Kung halimbawa, hindi na kayo masaya sa mister nyo. Bye-bye! God bless! Subscribe sa aking channel. Momshie Lotlot, good morning!